Good morning, guys! Welcome to my vlog! Welcome to R J's Family Vlogs! Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat! It's December twenty-nine. May papakita ko sa inyo, guys. Ang ganda ng pasok ng New Year natin. Dahil, halaan nyo ano. Dahil ang ating mga upo ay may bunga na. Ayan na guys, may bunga na ang ating upo. Ito ay one month and one week na siya. Nagbunga na siya guys. Nakakatuwa. Yan bulaklak na yan, upo yan guys oh. Ayan oh, may upo na tayo. Next month niyan, makaka-harvest na tayo ng upo. Yehey! Tayo ay may upo na. Makaka-harvest na tayo mga guys. Yan. Yung mga bulaklak na yan, upo yan guys. Ayan o. May ma-harvest na tayo mga upo. Ayan. Dami nating upo. Maganda ang pasok ng New Year natin. Meron tayong ma-harvest, ma-harvest next year. Ang mga upo ni Tatang. Ayan. Binawasan ko pala yung mga dahon nila sa dulo para hindi sila ganong ano, mayabong. Dapat daw tinatanggal yung dahon. Tsaka gusto nila laging may tubig. Ayan guys. Ayan. Happy New Year sa inyong lahat. Sana merry ang New Year nyo. Mga ka-R J, namumulaklak na na rin. Good vibes talaga tayo ngayong pagpasok ng New Year. Marami tayong ma-harvest. Ayan, ang mga kalamansi. Namumulaklak na. Abangan na lang natin silang tumuloy na pabunga ang mga kalamansi.
Ayan, kalamansi. Check din natin ang ating mga reaper guys, yung naisalba natin nung nakaraang bagyo. Ayan na sila. Ang napatanim natin ng mga Carolina Reaper. Nakapatubo tayo ng ten. ten na punla ng mga Carolina Reaper. Ayan, malalaki na sila. Aantayin na lang natin na mamunga ulit. Ayan, ang ating mga Carolina Reaper. Naalala ko pala guys, di ba may pinatubo tayong mga dates? Eto na sila. After, kailan natin ito pinatubo? September. Yan. September sixteen. So, ano na ngayon? September, October, November, December. So, three months na ang ating mga dates. Yan, nasa paso pa rin sila. Iniisip ko nga kung pwede nang ilagay ito sa direct soil. Siguro naman pwede na kasi nag three leaves na sila. Anong masasabi nyo guys? Pwede na ba siyang i-plant sa lupa? Paki-comment down below. Tulungan nyo naman ako guys kung mapapatubo natin itong mga dates. Yan lamang po. Hanggang sa muli. Bye guys! Happy New Year!